California Garden. Garden daw to. Mara, ito, tingnan mo. Ito yung hinahanap. Ito yung hinahanap kong ano. Ito yung hinahanap kong halaman. Oh, oo nga, ano, diyan tayo kumain dati ng Suriname. And, ito mga ano nila dito, yung mga cover nila dito, mga ano nila, halaman. Ayan. Ayan. Mga regalo nila dito, mga bonsai.
Mga ano, sir, something to bring at home, sir.
Pesto.
Olive oil.
Muscovado sugar, oh. Jackfruit ball.
Ah. Tingnan mo yung puno ng bougainvillea, oh. Oo.
Sis, look, look, look.
Ganda. Ilang taon kaya nila ginanyan yan?
Wow, you're so cute there.
Ay, solo ni Arina muna. Yan. Sige lang, post lang kayo dyan.
Post lang kayo dyan.
Mag-kiss na kayo, kunyari pa kayong dalawa.
Nahiya pa kayo.
Bigyan mo sa akin, singsing. Bigyan mo sa akin, singsing.
Dito sila Apple, no?
Oo. Apple Eman.
Oo nga, sila Apple.
Diyan? Oo.
Hindi ba? Ah, sila Andrew.
Ulitin nyo daw, mag-propose daw ulit dito, be. Sige. Ah, sing, sing, sing. Suot naman yung singsing, ige.
Ano yung singsing? Ipopropose ako ulit.
Gusto mo ba? Mag-propose ka ulit to Chubs.
Ano yung singsing, mahal? Magpo-propose ako ulit.
Ang ganda. Ay.
Okay na yun. Kasi expression niya yung saan ka ba namin.
Ano man yan? Usual expression niya.
Ganda, ganda. Ang ganda, ang ganda. Another proposal.
Uy, no bed! Look at that stone! It's so pretty.
Ang ganda ng bahay. Lumang style. Huh? Ang ganda, oh. Look. Ganda. Ang ganda ng bahay. Ganda.
Gusto, ganito yung gusto ko dun sa, ito yung gusto ko dun sa harapan ng bahay. May ganito dati yung harapan ng bahay sa Bulacan eh. You know. Di ba, Tami?
Oh.
May arkong ganyan yung bahay natin sa Bulacan dati.
Gawan natin ng ganyan.
Tanim ko yun dati, tinanggal nila.
Yun na. May kalaro ka na naman ko.
Ah, lahat laging may ganyan, no?
Ano
Ang ganda. Siguro diyan nakatira yung may-ari. Wow! Dami halaman doon. Siguro diyan nakatira yung may-ari.
May aso dun eh.
Diyan siguro nakatira yung may-ari. No. Oh. Ganda. Ang ganda. Ang ganda.
Yan, yan.
Quiet zone. Quiet zone. Mahilig siya sa halaman na puro may bulaklak. No? Mahilig siya sa halaman na may mga bulaklak. Ganda. Diyan siguro sila nakatira.
Doon na din ba?
Quiet zone. Ang laki, oh. Meron pa dyan sa baba, oh.
Saan wala, ano
Oh. Meron pa sa baba. Private.
Private.
Baka sa mga anak niya ni Sonia.
Ang ganda.
Dito.
Ang ganda.
Parang asan.
Oo. Yeah. It's really nice. Look, oh. Ang ganda.
Ano? Puno.
Ang ganda. Look. I think, ano, pinaparentahan niya mga bahay. No?
Hotel na.
Hotel ba? Oh, ang ganda, oh. Ang ganda niya, no? Pwede dito yung overnight.
Tignan mo yung mga pictures niya eh. Ganda.
Latab na. Oh, ang ganda. Oh.
Bahay ni Sonia.
Paupahan yan. Mga ano yan.
Hotel.
Parang mga hotel. Parang mga staycation.
Paano pala ho? Pag private for
White flower.
Mama, ganda nito.
B&B.
Oh, kaya nga eh. Ganda, oh. Mahilig siya sa may bulaklak. Ang cute. No? Ang cute. Oh.
Hi! Hello!
Po kayo?
Eto po. Ha?
Picture po kayo.
<laughs> Hindi na, okay na. Sige na. Thank you. <laughs> Hello. Video ko na siya. <laughs> Oh, you put in the box, baby.
In the box, in the box.
There.
Go. Dance, dance, dance.
Michaela. <laughs> Are you afraid? Go! Go! <laughs> No, I don't want. I don't want daw. <laughs> Why you run? Go!
Tingnan mo mamaya.
Ay, sorry. Bye-bye! That's it? Hi! Hi! Bye-bye! Mika! Mika! Bye-bye!
Yan. Yan. Ayan, talaga. Bilis! Sige, isa pa, isa pa. Isa pa, may ganti ako. Huwag na yan. Sayang si Mikay. Mikay! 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 Tabi tayo!
Celebration, come and join. Here's a place for happiness, happy memories.
The driver of Honda City Red with the plate number BEZ 150, BEZ 150. Please check your vehicle at the parking area immediately. Once again, paging the driver of Honda City Red with the plate number BEZ 150. Please check your vehicle at the parking area immediately.
Hi, look. Oh, there's the Taal Lake and the Taal Volcano.
Look over here, smile. One, two, three. Mika, smile. Mas kita siya dito, ma.
Sige lang. Okay. The sunset is there. <laughs> Oh, no. Ano?
Oh no. Mas maliwanag yung picture, yung ano dito sa lamin ko dito. Ano yung mga yun, ma?
Mga fish pond.
That's the volcano. That's the Taal volcano.
Bilis lang naman to eh. Isang ikot lang.
That's the Taal. We are so high. Look, baby. Where are we? We are so high now.
Na. We're on the top na.
We are so high. Look. Huminto.
Hindi, nasa taas na tayo.
Huminto?
Hindi, eh, makita mo nasa taas na tayo.
Oo, pero humihinto siya. Kasi yung mga bumababa tsaka pababa. Oo, ang hina niya. Nag-aakyat sila.
Oh.
Grabe ang bundok na yan, oh. Virgin forest. Sana wala nang magbahay dyan. Doon sa baba, grabe ang mga bahay, oh.
Pero may mga daan naman yun.
May daan nga. Kaya lang, yan yung mga ano, yan yung mga pinapalikas ng ano, nagputok yung bulkan ng mga matitigas ang ulo. Tsaka yung doon sa kabila, mas kasi yung ano doon sa kabila eh. Tignan mo, hindi siya patay masyado yung mga ano dito ng ano. Kasi doon ang ano niya, nalilipad ng hangin. Oh, nasa taas na tayo, bebe. We are high.
Oh! Wow,
Oh, yan, pababa na.
Hi, Mika! Hi!
Pababa na tayo.
<laughs> Oh! Wow!
Daming tao sa baba. We are going down.
So, bibili kami ulit ng ticket para makasakay ulit.
Kayo.
Magkano yung ganyan mo? Magkano yung ticket?
Ewan ko, si May pa man bumili.
Wow.
Diyan sa terminal. Sarap to, lapit si Charlie.
Oh no, it's traffic.
No, it's traffic. What's going on?
It's traffic.
Sa rotonda na yun.
Pero mahal. La Terraza.
Hindi, Starbucks. Yun, dun. Unahan.
La Terraza.
Nagpakasawa sila ng sakay-sakay. Lahat na yata sinakyan nila. Yung mga hindi lang umaandar ang hindi nila sinakyan. Pati yung biking na pambata, oh. Nagtatalbugan sila doon. <laughs>
Boring nga eh.
Masaya daw. <laughs> Masaya. Lutong bahay. Ano daw? Ayan, yung Starbucks, oh. Napapasok. No? Malayo pa nga. Balay Dako. Balay Dako. Ayan, oh, yung Starbucks na papasok, oh. Saan daw tayo, sabi ni Mara? Eh, di pauwi na. Cecilia's Buko Pie. Ha? Original Bulalo since 1984.